Good morning, Pilipinas! Good morning! <laughs> Good morning mga boss, mga idol. Ito pala yung second day natin dito sa Pilipinas. Pero ito pa lang yung unang morning natin dito. Kaya good morning sa atin dito sa Pilipinas mga idol. At pag check out nga namin sa hotel mga boss, mga idol, at nasa biyahe na nga kami. And bago nga kami tuluyang makarating sa Pangasinan mga boss, mga idol, ay dumaan muna kami dito sa Chowking, dito sa may N L E X mga idol, dahil nagutom na nga din kami habang nasa biyahe.
Wow, sana all.
At ibinilang ko na rin na pangalawang araw ko ito sa Pilipinas mga boss, mga idol, kahit na first morning ko pa lang ito. At ito na nga at nag-order na kami dito sa Chowking. At medyo naninibago pa nga ako sa mga prices mga boss, mga idol, dahil halos kalahati na pala ang minahal din ng presyo dito. Pero pag i-compare mo naman din talaga sa presyohan sa Canada, ay doble pa rin talaga sa Canada mga idol. Kaya lagi ko nga sinasabi sa kapatid ko mga idol na yung pang isang meal ko doon ay parang pang family meal na dito sa Pilipinas. At ang maganda pa nga doon mga idol, at least kasama ko na sila habang kumakain ako sa mga restaurant or sa mga fast food. At isa pala ulit mga boss, mga idol, mabanggit ko na lang ulit doon sa amin sa Quebec City sa Canada ay wala talagang mga restaurant na mga Pinoy doon. Kaya pag uh, nasa bansa kayo na wala talagang mga Jollibee, wala mga fast food na tulad dito, na katulad dito sa Pilipinas, ay mamimiss mo talaga dito mga idol. Kaya pag nabakasyon kayo tulad ko, ay sinusulit ko na rin talaga mga idol dahil bihira at matagal na ulit kung kailan ulit tayo magbabakasyon dito sa Pilipinas. Dahil ang magagastos mo dito sa Pilipinas mga boss, mga idol, ay kaya mo ulit kitain yan. Ang mahalaga ay nag-i-enjoy ka at kasama mo pa ang iyong buong pamilya at mga kaibigan at mga kamag-anak din paminsan-minsan. Kaya sa mga susunod na mga vlogs ko mga boss, mga idol, ay halos mga gala, kainan at talagang banding ng buong pamilya, mga ibang kamag-anak, kaibigan at mga dating katrabaho mga idol. Pero sa mga hindi ko napuntahan at di ko na mapupuntahan mga idol ay pasensya na po kayo dahil talagang ang focus ng pag-uwi ko ay talagang sa pamilya ko mga idol. Babawi na lang ulit ako sa mga susunod pa na mga bakasyon natin dito sa Pilipinas. Pero bago natin ituloy ang kwentuhan, At ito na nga at kakain na kami mga boss, mga idol. Halos tatlong taon din ako na hindi nakakain ng Chowking dahil wala talagang Chowking sa Canada mga idol.
Wow, chow fan. Sa wakas, makakain na tayo ng chow fan ng Chowking. May wonton soup and Shanghai na rin. Sa
Ramdam na ramdam ko na talaga mga boss, mga idol na nasa Pilipinas na ako dahil amoy pa lang ay napakasarap na talaga ng mga pagkain dito. And for today's vlog nga mga boss, mga idol ay napaka-supportive ng kapatid ko dyan at talagang binibidyohan pa ako habang kumakain mga idol. At pwede na nga tayo maging model dyan mga boss, mga idol ng kutsara at tinidor. Wow! De joke lang mga idol. Okay na ako na nakakain na ako ng Chowking mga idol. At kahit medyo nagmahal na ng presyo dito sa Chowking at kahit sa lahat ng fast food dito sa Pilipinas at mga kainan mga idol, ay ganun pa rin naman, masarap pa rin naman talaga ang mga pagkain dito sa atin sa Pilipinas mga idol. Kaya bibigyan ko ng ten out of ten itong Chowking mga idol dahil sulit sarap talaga mga idol. Pero hanggang dito na lang muna mga boss, mga idol dito sa day two at mini food vlog natin dito sa Chowking mga idol. Abangan nyo pa ang part two ng day two natin dito sa Pilipinas mga idol. At kasama na doon ang aking buong pamilya mga boss, mga idol. Kaya excited na ako na makasama ulit kayo sa aking mga susunod na mga vlogs dito sa Pilipinas. Kaya kung di ka pa nakafollow dito sa ating page mga boss, mga idol ay makikifollow na lang din po. Maraming salamat. Kaya hanggang dito na lang ulit mga boss, mga idol. Merci beaucoup. Thank you. Salamat and bye-bye.
Top down on Mulholland Drive, parked way out on the edge of a cliff, singing my, my American Pie. Watching the sunset slowly, I hope you remember that. It's what's behind, not what's inside a photograph.